Ayan, so good morning, good morning naman ang mga lalabs. Ayan, nandito na po ako sa Kapatagan ngayon at dito naman tayo sa iba na iba naman tayo. Gutom na gutom ang person. So kailangan natin kumain at nandito po tayo dito ngayon sa Bamboo Restaurant. Ayan, this is located here at Samsonville. Ayan, Samsonville, Dao. Ayan, dito tayo, no? So, why bamboo? Of course, ang dami niyang bamboo, guys. Kung nakikita nyo. So, Janet naman, super Janet. Ayan, oh, super dami ng bamboo talaga. Sa pagpasok mo naman, napaka, ano, greenish, which is I like the most kasi 'di ba mahilig tayo sa nature. Pag sinabing nature, ang dami namang magaganda, oh, pa. 'Di ba? So, ang ganda ng mga halaman dito. So, so nice naman the ambience. Ito yung bamboo. Ayan. Bamboo Restaurant. Ayan. May mga, gusto niyo ba ng parang malazu? Char. <laughs> Ayan. So, papasok po tayo dito. Ayan. Pasok tayo. So, green pati ano, no? So, gusto natin yung green, green. So, pagpasok natin, ito yung makikita natin. Pak! So, dadalhin ko kayo sa Korea today. Ahay! Char lang. Siyempre, nandito tayo ngayon sa Malak Korea. So, papasok tayo sa loob. So, ayun yung place. Bubungad sa'yo. Very, very spacious. Ayan. Ayan. So, dahil nakabukas lang siguro nila at tayo pa yung guest today at hindi naman crowded. So, mas mainam. Marami sila dito. Ayan. Pak! Diba? Te, ang spacious niyan. So, maganda. So, pupunta tayo dito sa kabila. Na natin. So, ito yung area kung saan tayo magbabayad. Ayun. So, meron din silang Food Panda kung gusto niyo mag-order. So, ito yung pinaka, ano, meron sila ditong pang, eto, pang, syempre, alcohol po yan. Kailangan natin na palagi tayong nag-alcohol. Malinis ang kamay, naghugas ng kamay. So, pupunta natin dito yung mini garden. Mini garden nila. At of course, i-shout out muna natin si ate na nagsiserve sa atin today. Anong pangalan mo, ate?
Monique po.
Monique! Ayan, may love shoutout sa iyo, Monique. Ayan, no? Napaka-accommodating yan ni ate. Pati yung may-ari. May-ari ba si ate yung kanina kausap? Yung may-ari yun, no? Yung nakausap ng kanina. Ayan. Anong pangalan, ma'am?
Ma'am Angela.
Angela. Ayan, si Ma'am Angela. Babalikan natin mamaya. Tatanong natin sa kanya yung mga ano. So, dito tayo, self-service po tayo. Ayan si ma'am. Ayan. Ito yung may-ari na napaka-accommodating talaga si Ma'am Angela. Oh, ito tayo. Hindi ko dala yung camera ko <laughs> kasi biglaan to.
Hello! Hi!
Ayan, ang ganda, no?
Ganda namin, no? Ganda namin, no?
<laughs> Ang ganda ni ma'am. Siya yung may-ari ng restaurant dito. Lagi ako dito dati. So, nirecommend ko sa mga friends ko. Ayan si Ma'am Angela.
Luto muna ako.
Ayan. <laughs> Magluluto muna si ma'am. So, dito self-service tayo. Kukuha kayo.
So, hindi na kayo tatawag na tatawag ng mga waiter, ganito, ganyan, ganyan. Hindi na kayo tatawag doon kasi dito tayo sa self-service at napakalinis naman, napaka-organized pa, ano? So, nandito lahat yung mga side dishes kasi unli tayo, kumuha tayo ng unli. At of course, hindi pwedeng hindi mag-social distancing. Kailangan talaga yon. At eto na nga, ito na yung mga sabaw, sabaw. Eto, parang nasa ano ka lang, diba? Oh, fine dine. Char! Pak. So, ang dami talaga. Ang spacious pa na to. Tapos, ito yung bamboo. Dito tayo sa island. Dito sabi ko kanina, yung garden. Papasukin natin dito. Yan, di ba? Oh, hello naman, John, my friend. Oh, diba? Dito yung many garden. Ah, many garden natin. Ang ganda. O, te, dito tayo sa ano? Sa Juson. Charot. <laughs> Juson area. Ayan, oh. Pa. O, may mga crocodile pa dito, friend. Yung mga buhaya yung kaibigan. Sa charot lang. <laughs> Ayan. Ayan. Oh, malapit na eleksyon. Sino ba yung mga buhaya? Charot, charot lang. Yung mga buhaya. Oh, dito, oh. Ito pala, malapit na eleksyon. <laughs> Nakanganga na. <laughs> And then, ito. Ang ganda dito kasi kahit hindi siya naka fully aircon, malamig dahil may puno at ito yung ano, Mama Mary loves you. <laughs> Ayan, diba? Ayun, ito yung habang kumakain ka, naririnig mo yung mga lagaslas ng tubig na nakapag-relax. Tsaka syempre dagdag appetite na yon kapag ganito yung environment, no? So, diba? Maganda. Syempre, mas maganda ako. Charot lang. So, pupunta natin yung mga kaibigan natin. Oo, di, syempre. Diba? <laughs> Ito yan. Ito tayo. Pak! Dami ko sinasabi, ano? Tingnan natin. Kasi napaka-spacious mga kami solo namin to ngayon. Ito yun. Opa! Oh, diba? Oh, pogi! Oh, ang pogi nun, diba? So, dito tayo. Ito yung in-order namin. Nag-a-unli kami ngayon kasi hindi naman kami patay gutom, no? <laughs> Hindi. Gutom na gutom mga person. So, ano to? Unplanned kasi to. Hindi natin alam. So, nirecommend ko lang sa kanila kasi nga maganda nga yung area dito. Gusto ko yung hangin-hangin kasi. So, ayan, oh. Pak! Oh, diba? Nakita niyo yung puno. Siyempre, nakikita niyo yan. Maganda talaga. So, dito naman, sa mga pagkain dito, ang sarap. Ikaw yung kukuha. Ito yung mga kinukuha namin. Siyempre, gutom na gutom kami. Kakain tayo ng marami. Hindi tayo nag-ano tayo. Walang diet-diet today. Ayan oh, pak. Oh, baka sinunog na yata nila yung ano, yung beef. <laughs> Ayan. So, yung mga pagkain nila dito, affordable lang naman. Ang in-order namin is 400, 399. Oo, 399. Kasama na lahat yan. Kung nakikita nyo, ang dami-dami. Kasama pa to. O, yan, diba? So, <laughs> oh, ang pogi na opa. Annyeonghaseyo. Ayun, oh. Grabe, drum voice naman yun. Hello. Diba? Ang ganda ng boses. Ano? Ano masasabi mo dyan, sir? <laughs> Diba? Mashuso! Oh, yan. So, meron tayong Anli, Anli iced tea, Anli water, Anli side dishes, and beef, no? Beef and pork, may chicken pa, may ice cream. So, wala yung ice cream. Kasi nga daw, hindi ko na sasabihin kung bakit wala. Pero pinalitan nila ng bottomless to. Bottomless. And, of course, ang sarap ng egg roll. Oo, diba? Oo. Sarap. Tapos, sinunog niya pa yung <laughs> yan. So, ang ganda, no? Ang ganda. Lalo na dito sa may halaman banda. Pak! Oh. Ayan. So, meron po tayo doon, no? Ang dami doon. Puntahan natin kasi yung rice para na sinasabi nilang included, fried rice yon. Oh, saan ka pa? Fried rice. Oh, diba? <laughs> Ang dami ko na naman sinasabi ulit at ako'y nagugutom na talaga, kakain tayo. Guys, huwag niyo kalimutan, dito lang yan, no? Kung dito kayo sa Angeles, located kayo dito kayo sa Dau or Bandang Angeles, dito lang to sa Samsonville Bamboo Restaurant. Alright, thank you so much, everyone! This is MC Whitehair. Gutom na, kiss! Thank you, subscribers, and of course, all the followers. Love you guys!